Pinawi naman ng Department of Health ang pangamba ng publiko na posible na magkaroon ng lockdown sa Metro Manila o iba pang mga lugar dahil sa mga kaso ng monkeypox. Anya sa Department of Health Assistant Secretary na si Albert Domingo, kahit nakakapagtala ang National Capital Region ng maraming kaso ng Mpox o monkeypox ay lahat anya ng mga ito ay patuloy na bumababa kada buwan. Dagdag pa ng opisyal na kanilang natukoy ang kinaroroonan ng may monkeypox kung saan ang mga ito ay naka-isolate na at nagpapagaling ang iba sa kanila. Dahil nga sa nasabing insidente ng paggaling ay hindi na dapat na tayo ay mabahala na magpapatupad na naman ng panibagong lockdown. Ikinababahala kasi ng ilan ang hindi tukoy na individual kung sino ang carrier ng naturang sakit. Pero ito mano ay hindi virus mula sa klase ng naturang karamdaman at hindi mahahawa sa pamamagitan ng hangin at fake news lamang yung mga ipinapakalat sa pamamagitan ng internet na magpapairal ng lockdown sa Metro Manila.